Hey mga paps, magbibigay naman ako ng tips sa paggamit ng preno. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ito ay para sa mga new driver, no, na sabihin na natin ngayon ay nag-aaral pa rin kung paano ba mag-drive. So ngayon pag-uusapan naman natin is yung preno. Magbibigay lang ako ng tatlong tips, no, sa paggamit ng preno. Well, number one na tip ko sa inyo, if magpe-preno kayo, as much as possible, ano, uh, huwag biglaan. Okay, so halimbawa kayo ay hihinto, sabihin na natin mga around two hundred to one hundred meters away, eh sana umaapak na kayo ng preno kahit dahan-dahan. Ang idea kasi nun, dapat yung mga nasa likod ninyo o yung nasa paligid ninyo, eh aware na kayo ay hihinto. Okay, kumbaga, wag yung halimbawa kung kailan twenty meters away na lang, tsaka ka na lang biglang aapak ng preno. What if yung nasa likod mo ay hindi ganun kabilis yung reflexes? So there's a tendency na tamaan ka niya sa likod. So as much as possible, kung kayo ay gagamit ng preno, medyo early ng konti. Kumbaga, para lang aware yung mga nasa paligid ninyo na kayo ay pabagal na or pahinto. Okay, so yun yung number one tip ko sa inyo. And number two tip, no, sa paggamit ng preno. Okay, sa number two naman, pag kayo ay aapak ng preno, huwag niyong gagamitin yung daliri ng inyong paa. Okay? Kasi yung iba, pag pumipreno, ang ginagamit is yung daliri. Ang issue kasi dyan, pag kinailangan mong i-press ng todo yung inyong brake, there's a tendency na hindi mo siya mape-press ng maganda. Okay? Pwedeng hindi mo siya ma-press ng fully. Kasi nga, sabihin na natin, sa paa natin medyo mahina yung ating mga daliri. Okay? So, kung sakali man kung ikaw ay aapak sa brake, sa brake, siguraduhin mo na ang nakaapak is yung palad ng iyong paa. Okay? Kumbaga, para pag sakali man na kinailangan mo talagang i-heavy brake, eh, you have enough power para i-press yung brake pedal. Kasi yan yung ibang nagiging problema. Halimbawa sa traffic light, pahinto-hinto. So, nangyayari minsan, ang inaapak nila yung daliri nila. Eh, paano kung aabutin ng one minute? Hindi mo, medyo mahirap yun ha. Mahirap yung paa mo yung nakapress. Mas better kung yung mismong palad ng paa mo. Okay? And number three, kung kayo ay aapak sa preno, smooth lang. Okay? Huwag yung parang yung lahat ng bigat ninyo ay nilalagay nyo sa preno. There's a tendency kasi na pwedeng masira yung mga rubber o yung mga o-ring ng inyong brake master o yung inyong mga piston, no, sa brake, no. So, kung kayo aapak ng preno, smooth lang. Yung enough lang na hin-, kung sakaling pepreno o hihinto, yung enough lang na hindi umandar.
Okay? Huwag nyong ilalagay yung full weight ninyo dun sa pinaka-preno kasi yun nga, there's a tendency na pwedeng masira agad yung inyong brake master o yung mga o-ring ng inyong brake master o yung, yung mga piston nga sa ating mga brake. So yun mga paps, no, yun yung tatlong tips ko sa paggamit ng preno. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like naman at you can share this video especially dun sa mga new driver pa lang dyan, no, na nag-aaral mag-drive. So sana makatulong sa inyo to. At yun, kung hindi pa kayo subscriber sa aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps!